Sabi na eh, dito na lang ako bibili ng pancit canton. Ang dami. Para hindi na ako lumabas. Yan, para makamura. Sa tindahan nito, 15 isa nito eh. Hindi ko lang sure kung 15 nga. Dito na lang ako bibili sa tropa ko para makamura. Ano kayang ginagawa? Oy, pre. Pabili. Pabili ng canton. Para hindi na ako lumabas. Bakit, magkano ba yun sa labas? Ano lang to, 15 sa labas. Ba't tayo sa labas bumili? Dito ka pa bibili. Magkano ba yun sa labas? 15 sa labas. Ah, sa tindahan. Oh, kila Aling ano. Basta doon kila Aling ano. 15 lang to.
Ginagawa mo?
Pabili ako dalawa. Magkano ba to? Sige, dahil tambay ka naman dito eh. Bigay ko na lang sa'yo ng ano, 35 isa. Ay, grabe naman. 70 dalawa. Ang tinalo mo pa 7-Eleven, 35 isa. Saan ka makakita ng tindahan, 35 isang pancit canton. Aba, hindi ka nalugi dyan. O pag bumili ka sa labas, bumili ka sa tindahan. Magkano? 15. Mailuluto mo ba sa loob ng tindahan? Kakain mo ba mismo sa loob ng tindahan? Di ba hindi? Napakakupal mo eh. Makakapagluto ka pa. O mahal yung gas ngayon. Ang laki ng tubo mo. May free wifi ka pa. O makakatambay ka pa. O saan ka pa? Hindi ka nalugi doon sa 35, isa pancit canton.
Hindi totoo yan.
Bumili ka, try mo sa ibang bumili ng tindahan. Magkano? 15. Sabihin mo doon lulutuin. Kung papayag, di ba hindi? Sabagay, may point ka naman. Kasi pag binili ko sa tindahan, ano, hindi ko pwedeng lutuin doon sa mismong tindahan. Tapos wala pa silang wifi. Hindi ko pwedeng tumambay doon sa loob ng tindahan, di ba? O kaya saan ka pa? Dito na. Siya, pabiling dalawa.
<laughs>